So yun nga guys, welcome to my vlog na naman. At uh, nandito ngayon tayo sa public market. So halos walang isda ngayon.
Panantad.
Ang isda ngayon, mayroon ngayon dito ay may tag thirty. So pagkain na lang din ng aso kasi nga masyadong gasgasin na.
Ma'am, bili na ma'am, twenty. Pwede ito ma'am, twenty. Dalawa singkwenta.
Yan, dalawang singkwenta na lang daw ang kilo.
Oh, may pagkain ng aso rin.
At dito mayroong tulingan sila, one hundred ang kilo ng laman. So dito may magandang tulingan. Ang kilo naman nito is uh, magkano to te?
one twenty.
one twenty.
Vlog, vlog kayo.
So ito yung slice. Magkano to slice te?
Atlas, talo sa lapay.
Ah, one twenty? one forty. one forty laman.
Data natin.
Danggit ay magkano danggit eh?
Ay, kalmas na lang ata ti Malo.
one forty. So dito tayo sa kabila, halos walang laman yung mga plato nila. Dahil bagyo ngayon, ang dilis ngayon ay eighty. At uh, dito naman tayo sa kabilang pwesto, ito halos puno yung kanyang mga ano lalagyanan dito. Isa ang fish meal nila one twenty. Yung damol-damol one thirty lang. So dito maraming isda dito banda. So ito yung yung slice niya na tambakol, one hundred lang yung ulo. At nandito naman yung tamban, dumidingas pa yung mga mata. Nasa one sixty lang. So dito tayo ngayon sa kabila. Ito tamban nila ay fifty lang. At dito one sixty lang din, one hundred galunggong babae. Yan, gwapong-gwapo yung tindero. Saan? Ah, malupit ka talaga, Weng. So ito tamban nila ngayon, fifty lang din. At ito tamban tuloy, thirty. At yun, tulingan din nila isang daan, eighty yung mulmul. Ayan, dumidingas pa rin yung mga mata, pismel. Ayan, twenty lang ang balot. So dito naman tayo sa kabila na area. So dito, pismel nila twenty, pusit one forty. So yung ano nila dito ngayon, hipon one fourth is one hundred. Yun doon ay seventy. So ito, magkano to slice mo te? <coughs> one sixty. Malatigi, ah, ano to? Malasugi po yan. So ito naman, tulingan nila is one twenty. Ito wala mga presyo dito. So yan. At doon sa dulo wala na ring isda. So doon tayo sa kabilang block, sa block number three. So sa one and two pa lang tayo ngayon. At dito sa kabila is uh, karniyan to dito. Ayan. So napakalawak po ng market po dito. At naka-tiles pa po yung market dito.
So dito one hundred na lang yung sa plato nila. At dito one forty po yung slice nila. Saka may tag one hundred po sila dito yung maliliit. Ayan. At dito may tag, tag sixty, halo-halo. Ayan. Mga pakol. So dito halos walang binibinta. Lato lang yung binibinta. singkwenta lang yung tumpok. Ito may mga daing din sila, one hundred yung balot. At ito dawat, one twenty lang yung dawat nila. At mayroon silang mga tulingan. Mayroong buraw. Magkano buraw mo, te? two hundred ang buraw. So dumidingas pa yung mga mata, oh. Saka salmoniti. Magkano to salmoniti mo, te? one forty lang din. So dumidingas pa rin yung mga mata. Kasing ganda ng may tindira. Ayan, tindira po. Oo. So ninety ang one fourth po ng kanyang one, ng kanyang hipon. So dito lato-lato lang lang kayo diyan. Green na green, singkwenta per tumpok. At ito yung hipon niya, eighty ang one fourth. So ang mura lang, oh. Sugpo, one sixty ang one fourth. Bangos, magkano tayo bangos, te? Ah? three twenty. So yan. Dumidingas ang mga mata. Dito tayo sa kabila. So dito may tag one twenty po dito silang tulingan. Dumidingas pa rin yung mga mata. At mayroon pa rin silang palaka, tag one fifty ang kilo. So balat na balat na po yung mga palaka. Magkano danggit mo, te? one sixty yan yung buraw. two hundred. Dumidingas pa rin yung mga mata. So dito may mga tag na dito. Yan. Magaganda yung mga ano, isda nila dito. Pati tindira magaganda rin, oh. So kitang kita ninyo. Ayan. sixty. So yan. Dumidingas banda dito yung kanilang mga isda. Ayan. Oo. At uh, dito mayroon silang balo, one hundred. Maganda pa rin, dumidingas. Ito dumudugo pa yung mga slice nila. Tag one hundred na lang din yung kilo, tuna. Ayan. So dito, yan. May mga fish meal sila, tag twenty lang din. At ito, one twenty yung tulingan nila. So hanggang dito na lang tayo mag-vlog kasi nga wala na tayong mabablog dito kasi wala na silang mga isda dito. So doon banda, gulayan po yan doon banda. Yan. So dito naman mga tuyo, yan. So yan. Mga daing yan. So halo-halo po yung mga daing dito. May mga kla-, iba-ibang klaseng isda yan. May mga ipon, may mga dilis. So ito, iba-iba. So hanggang dito na lang ating pagbablog, guys. Uh, thank you so much sa mga nanonood dyan.